Wait lang.
Oh!
Uy.
Oh.
Hindi pa ba pwede yan?
Hilaw pa yan.
Ayun o, ang dalawa.
Hilaw yan, oh.
Hinog na yan.
Paano kaya ito nag...
Ay, umakyat na.
Ano?
Hindi yan.
Ay, naku, hindi nyo na makikita yun natin. Ang daming nalaglag.
Ay, gano'n.
Ang daming hulog kasi eh.
Oh, Karen now.
Pagka nahulog.
Dali lang, te. Mapus ako.
Meron dun ah!
Maka mahulog ka ha! Hindi yan. Pag nahulog, te, sa lupa pa rin ang bagsak. Akin na.
Uy, yung kabayo!
Kaya kanina, nung ano, <laughs> sasalubong, takot ako eh.
Ang laki oh. Ito, bagong bagsak ba yan?
Bagong pitas ba yan?
Ayun oh. Tingnan mo.
Oo.
Tanda ko eh. Tinandaan ko nung pagbagsak.
Galing ni Karen.
Baka malaglag ang kami dyan, ma'am.
Ha?
Tabi dyan, Timay. Wala ba?
Uy. Ayan, kita-kita po
Ilagay ko lang yung
Karen dito ah.
yung windmills po dito.
Sino ka dyan pagka tinamaan ka?
Ay, tatlo. Ay, ayun na, si Karen.
Saan? Wait lang.
Ayun na, sa baba mo.
Ang dami nga.
Oo.
Daming bunga.
O baka sipain ka ng ano, kalaba. Ano ba tawag doon?
Kabayo.
Kabayo.
Matataba.
Di ba? Taba, di ba?
Ayan, meron din po ditong kabayo.
Karen, ayun ah. Dalawa. Doon ah.
Oo. Malalaki, no?
Oo.
Ang daming bunga ng santol, guys.
Oo.
Oh. Bangkok siya.
Ay, sarap. Okay na?
Yung nasa taas.
Puno na agad yung sako mo, Kong.
Hindi ka na magsisikong nang nagdala kang sako.
Si Karen. Karen, di mo makakalimutan to.
Bakit?
No, nasa taas ka ng puno ng santol.
Lalo na mahulog na.
Lalo na pag na...
Ang laki oh. Ang laki oh.
Ayaw matanggal tong isa.
Bilahin mo. Ayan ka oh.
Kaya ang gusto ni Kowi, oh.
Yan, yan, dalawa.
Kowi, feel na feel mo yan dyan, ah. <laughs> Si Kowi.
Yan.
Yan, dito kami ngayon kila Ate Risa.
Ay!
Oh, di ba?
Yan.
Yan na.
Dali lang. Dagdagan pa na. Ah!
Mabigat na, huwag mo nang dagdagan.
Ang dami na.
Okay na yan, dami pa kay Teresa.
Saan pa kay Ate Risa?
Ayun na, meron dun ah.
Wala na.
Are, nilagay ko na dito.
Ang dami. Parang kalahating sa kalahating sako na to, oh.
Tama na yan, Car.
Ang dami. Ang lalaki. Hoy!
Ay! Kagulat ka naman ay. Kagulat ka naman. Tatawa.
Pangit, may braces.
May tawa.
Ha?
Tumawa pa siya.
May brace.
May brace? Yung kabayo saan?
Ano?
Ay, ang lalaki. oh.
Kaninong kabayo yan sa inyo?
Ayun sa ano po, yung taga Antipolo, pinaalagaan po sa amin.
Ah, yung sila yung nandyan?
Hindi po, yung lagi po nagba-vlog sa nakita niyo ma'am yung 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 gawa dito. Yung kalabaw po ang ginagamit namin.
Ng paararo?
Mm, kakargahan ng mga
Hmm.
Saan pa Kowi?
kalakal.
Laki.
Ayun na, ayun ang tinatakpan ng ano tahol.
Tama na.
Tama na yan. Ang dami na nito.
Ta tama. Ay, ang laki!
Lalaki, di ba?
No?
Tingnan niyo, oh, ang laki niya.
Tama na yan, Car.
Eh, may tinuturo pa si Kowi eh.
Ayan pa.
Ta tama na.
Ah, ayan.
Ang dami na neto.
Kalahating sako.
Ayun tayo parang mahulog na sa baba.
Ito, ito, ito daw. <laughs> ito daw.
Tama na, baka hilaw na yan, hindi na yan matamis.
Mahihinog din yan, ma'am.
Ayan.
Gusto ko kunin yun.
Ang sarap naman dito.
Yung apple mango namin, ang laglag na rin lang.
Naka Nakalaglagan na rin.
Hindi niyo binibenta.
Binibenta po, pagka, eh, nakakaligtaan ko kasi
Sa dami.
Kaso may langgam.
Ano yan?
Ang sarap dito, guys.
Kaso may langgam.
Nakakatuwa.
Sana may langgam.
Ayan, kita po dito yung Pililla Windmills. Ito lang yung masarap sa pagiging ano, um, buhay ahente. Ang dami mong napupuntahang lugar na alam mo yung, ah, bago sa paningin mo. Na ayan, ang saya-saya. Nakakatuwa, nakaka-refresh talaga yung ganitong, ah, eksena sa buhay. Yung pupunta ka sa bundok, mamumundok. Tapos manguha ng mga prutas, mga gulay. Alam mo yun, parang napakasimple lang ng ganito pero alam mo yung napakasaya. Ayan, at babaunin mo talaga hanggang sa pagtanda mo yung experience na ganito.
Ano pa, mapabuhat umalis na.
Nakakatuwa. So, thank you.
Ano, una na i...
Bye-bye and nakakalahating sako kami ng santol na Bangkok. Ayan.
Tripping na, may mag-open naman daw, te.
Lala, alis dyan!
Nasa dyan ko, uwi, baka sipain ka.
Naninipa yan!
Sabi niya, tumay, ah!
Pareho pa naman kayo ng damit.
Bro.
Ano, ano, mabigat yan hatiin natin. Ilagay dito sa iba. Aha.
Yung horse.
Oh, di ba nakababa naman ko eh.
Te, parang yung tali niya nag-ano sa liig niya.
Po?
Yung tali niya nag-ano sa liig po niya.
Okay lang po yan.
Nahirapan siya.
Ang sabi nila, pag sa santol, huwag hahawak sa maliliit.
Bakit?
Ma- marupok to eh.
Oo.
Dapat sa malaki.
Hindi katulad ng bayabas na ano.
Ah, ayun. Ano, Kowi, nangangati ka na?
Ang na ng niknik.
Oh, di ba?
Uy, atay bago din, oh.
Oh, ayan oh.
Parang bago, eh.
Bagong laglag.
Nakakatuwa, no?
Ang laki nito, ah.
Dito lang po ito sa Pililla.
Ang lalaki.
Simpleng buhay pero masaya.
Hindi ko nga ho po alam na hinog na pala.
Saan?
Kahapon ko lang nalaman.
Bye-bye.